Maraming tao ang iniisip na ang buhay ay parang isang plano, isang arkitektura ng mga layunin at sagot, na bawat bahagi ay nakaayos, bawat sulok ay tiyak. Ganoon ang pagkakakilala ko sa sarili ko. Ako si Marcos, tatlumpu't walong taong gulang, isang inhinyero sa Monterrey na buong buhay na sumandig sa mga numero, sukat, at lohika. Laking Evangelical Church El Camino Recto ako, mula pagkabata, itinanim sa akin na ang pananampalataya ay dapat diretsyo, walang pasikot-sikot, at walang lugar para sa mga labis na damdamin, ritual, o pamahiin. Sa amin, sapat na ang diretsong dasal. Lahat ng labis ay tinatawag naming paglihis. Bago tayo magsimula, i-like mo na at mag-subscribe dahil may mga bagay dito na kailangan mong malaman bago pa ang iba. Marcos, hindi mo ba naiisip kung minsan na may kulang? Tanong ni Elena minsan habang nag-aalmusal kami. Mahinahon siya, may ngiti sa labi, pero parang may bumabalisang tanong sa mga mata. Wala akong nakikitang kulang, sagot ko, nagbubuhos ng kape, kung nasusunod mo ang Biblia, tapos na ang usapan. Pananampalataya, hindi tradisyon. Napangiti si Elena, pero alam kong hindi siya kumbinsido. Palaging mahina ang loob niya pagdating sa pagtatalo, lalo na pag si Sofia ang usapan. Si Sofia, biyenan kong Katoliko, deboto ng Rosaryo at Scapular. Lagi niyang suot ang lumang kwintas na kahoy na parang bahagi na ng kanyang katawan. Anak, minsan ang puso ang nauuna kaysa sa utak, sabi niya sa akin isang hapon habang binabalot ng araw ang sala. Maraming paraan ng paglapit sa Diyos. Sofia, with all due respect, sagot ko na may bahagyang lamig sa boses, ang sabi ng Biblia, si Jesus lang ang tagapamagitan. Lahat ng yan, Rosaryo, mga santo, wala namang sinasabi tungkol diyan. Tahimik lang siyang ngumiti. Kapag may araw kang naubos ang lahat ng alam mo, anak, saka mo mararamdaman ang ibig kong sabihin. Tumawa ako, pero hindi ko maalis sa isip ang sinabi niya. Para sa akin, palaging may eksaktong sagot. Kumbaga sa plano ng gusali, dapat walang butas, walang palya. Ganoon kami ni Elena, maayos, tahimik, tapat. Isa kaming larawan ng isang pamilyang maayos, may sariling bahay, isang limang taong gulang na anak na lalaki, si Lucas, at pananampalatayang malinaw ang hangganan. Sa gabi, sabay naming tinutulungan si Lucas magdasal bago matulog. Papa, bakit hindi tayo nagrorosaryo tulad ni Lola? Minsan tanong niya, habang nilalaro ang mga laruan sa tabi ng kama. Kasi anak, iba ang paraan natin ng pagdarasal. Iba-iba ang tao, iba-iba ang pamamaraan. Ang mahalaga, nagdarasal tayo ng tapat, paliwanag ko, sabay hima sa kanyang ulo. Minsan, naririnig ko si Sofia sa kabilang kwarto, mahina, paulit-ulit ang Aba Ginoong Maria. Minsan, halos inis na akong sinasadyang lakasan ang boses ko para ipakita ang hindi ko pagsang-ayon.
Alam kong nasasaktan siya, pero nanatili siyang tahimik, mahigpit ang kapit sa kanyang rosaryo. Walang nakakakita sa mga bitak habang buo pa ang pader. Hindi ko akalain na ang mundo ko, na matibay sa labas, ay may mga hiwang hindi ko nakikita. At iyon ang buhay, kahit anong tigas, may mga bagay na hindi kayang sukatin ng ruler o tapusin ng calculator. Ang sigla ng aming pamilya, ang kalmadong gabi, at ang paniniwala ko sa katiyakan, lahat iyon ay magbabago sa paraang hindi ko inakala. Hindi sa ingay ng bagyo, kundi sa marahang simula ng isang karaniwang araw. Nagsimula ang lahat sa isang simpleng lagnat. Mainit ang ulo ni Elena isang gabi, akala ko'y epekto lang ng pagod. Nilagyan ko siya ng malamig na tuwalya sa noo at binantayan. Hindi ko alam kung bakit parang hindi ako mapakali, Marcos, bulong niya, pilit nang ngumiti. Pahinga ka lang, bukas okay ka na, sagot ko, pilit ring tinatago ang kaba. Kinabukasan, mas mataas ang lagnat niya, nanginginig at pinagpapawisan. Tumawag kami ng doktor. Viral lang yan, bigyan mo ng paracetamol, painumin ng maraming tubig, sabi ng doktor. Hindi ako natuwa, pero nagtiwala pa rin. Tingin ko noon, kaya ng lohika at gamot solusyonan ang lahat. Pero pagsapit ng hapon, dumilim ang langit. Hindi bumaba ang lagnat ni Elena. Napansin ko na mahina siyang sumagot, parang lutang, at ang kanyang mga mata ay may luhang takot. Marcos, parang hindi na normal to, bulong niya habang nanginginig. Tumawag ako ng ambulansya. Sa biyahe pa hospital, pinipigilan ko ang kamay kong manginig. Hindi ako handa sa takot na naramdaman ko noon. Sa bawat pagbilis ng ambulansya, nabaliwala lahat ng plano, lahat ng katiyakan. Sa emergency room, kinuha agad ng mga doktor ang vital signs ni Elena. Blood pressure is dropping, prepare Lee, code sepsis, sigaw ng doktor sa mga nurse. Parang huminto ang mundo ko sa salitang iyon. Hindi ko maintindihan agad ang lahat, pero ramdam kong malala. Hawak ko ang malamig niyang kamay. Andito lang ako, Len, pabulong kong sinabi. Hindi ko alam kung naririnig niya. Pinagbawal akong sumama sa loob ng I. Naiwan akong mag-isa sa malamig na waiting area, tahimik ang paligid maliban sa mahihinang yabag ng mga nurse. Gusto kong magdasal, pero ang utak ko ay puno ng tanong. Lord, bakit? Akala ko ba ligtas kami? Akala ko ba sinusunod namin lahat? Tumawag ako kay Sofia, may bahid ng pagmamataas ang boses, nandito na kami sa ospital. Please, Sofia, kung magdadasal ka, kay Jesus ka magdasal, hindi kay Maria, pabigla kong sabi, bagamat alam kong walang laman ang mga salitang iyon kundi takot. Marcos, anak, hindi ito panahon ng pagtatalo. Si Elena ang importante, sagot ni Sofia, kalmado, pero ramdam ko ang kirot sa kanyang tinig. Ilang minuto lang, dumating siya, dala ang kanyang rosaryo, hawak ng mahigpit, parang sandata. Hindi ko siya pinansin. Lumipas ang mga oras na parang taon. Sabi ng doktor, Ginoong Marcos, malubha po ang lagay ng asawa niyo. Ang infection ay kumalat na, apektado na ang mga organs niya.
Ginagawa namin ang lahat pero dapat po kayong maghanda. Hindi ako makapagsalita. Parang tinanggalan ako ng lakas. Naglakad ako papuntang maliit na kapilya ng ospital, walang ibang tao. Tumayo ako sa gilid, napapaligiran ng mga imahe na dati kong hinamak, isang malaking krusipiho at isang Birheng Maria na nakapikit ang mga mata. Hindi ko sila pinansin, sinubukan kong magdasal ng malakas. Lord, pagalingin mo si Elena. In Jesus' name, pagalingin mo siya. Paulit-ulit, mahigpit ang pagkakasara ng mga kamao ko, parang kaya kong pigain ang sagot mula sa langit. Pero mas lalo akong nakaramdam ng kawalan. Sa bawat minutong lumilipas, parang may sumisingaw na tiwala sa puso ko. Hindi ako sanay na walang sagot, walang kontrol. At habang ganito ang takbo ng gabi, nakita ko si Sofia, nakaupo sa tabi ng waiting area, nakayuko, tahimik na nagrorosaryo. Nahuli niya ang tingin ko at mahina siyang ngumiti. Huwag kang matakot, Marcos. Kahit hindi natin maintindihan, hindi tayo nag-iisa. Ayaw ko sanang maniwala, pero mas naramdaman ko ang bigat ng mga salitang iyon kaysa sa alinmang doktrina. Umupo ako, pinilit kong magdasal, pero sa bawat dasal, lumalalim ang kaba. Saka ko lang napansin, parang may kaunting bitak na sa dating kong matatag na paniniwala. Kung kailan ko kailangang matibay, saka pa ako nadudurog. Sa bawat sigaw ng alarma mula sa I D, lalo akong nababalisa. Hindi ko alam kung paano tatanggapin na hindi na ako ang may hawak ng plano. Walang naghanda sa akin para sa uri ng gabi na iyon, yung mga gabing ang bawat segundo ay parang taon. Sa unang araw ng pagkapasok ni Elena sa I E, nanatili akong nakaupo sa labas, hindi makakain, hindi makatulog. Sa salamin ng A C, tanging mga ilaw ng monitor at tunog ng mga makina ang tanging musika ng pag-asa at takot. Si Elena, konektado sa tubo, mahina at walang malay, parang nawala ang kulay ng buhay sa kanyang mukha. Sa tuwing papasok ang nurse, hinuhulaan ko kung dadalhin ba nila ang balita na hindi ko kayang tanggapin. Sa mga unang oras, pilit kong inulit ang alam kong dasal, paulit-ulit na, Ama namin, paulit-ulit na, Panginoon, pagalingin mo siya. Tumigil ako, tumayo, lumakad, bumalik. Wala akong magawa. May mga sandali na pinipilit kong kumbinsihin ang sarili ko, Marcos, engineer ka. May solusyon sa lahat. Pero walang formula sa ganitong klaseng dilim. Minsan, dumaan si Sofia, bitbit ang isang maliit na termos ng kape. Tahimik siyang umupo sa tabi ko, at iniabot ang kape na parang alam niyang iyon lang ang kaya niyang gawin. Kumain ka kahit konti, bulong niya. Umiling ako, hindi ako gutom, May. Hindi ka pwedeng magdasal ng gutom. Subukan mo lang, sagot niya, halos pabulong. Tahimik kaming naghintay hanggang sa tumunog ang cellphone ni Sofia, si Lucas, anak namin, hinahanap ang nanay niya. Saglit niyang kinausap, pagkatapos ay binalik ang telepono sa bag at tumingin sa akin. Pinagdadasal ka ng apo mo, mahina niyang sabi.
Hindi ko alam kung bakit, pero biglang sumikip ang dibdib ko. Para akong batang hindi alam kung paano magdasal, nalilito, nagagalit, natatakot. Bumalik ako sa kapilya ng ospital, pinilit ulit magdasal. Diyos ko, nasaan ka? Bakit hindi mo ako naririnig? Ngunit parang sumasampal lang ang mga salita ko sa malamig na bato. Lumipas ang gabi, nagsimula akong makaramdam ng takot na hindi ko pa nararanasan. Hindi lang ito takot sa sakit ni Elena, ito ay takot sa pagkawala, takot na mawala ng direksyon, takot na wala na akong mahawakan. Sa bawat oras, lalo akong nauupos. Ilang beses na akong nilapitan ng mga doktor. Doctor Marcos, hindi pa rin nagreresponde ang katawan ni Elena. Bumababa na ang function ng kidney at baga. Ginagawa namin ang lahat ng makakaya, pero mahina talaga siya. Paulit-ulit nilang sinasabi iyon, pero sa bawat ulit, parang mas lalo akong lumiliit. Bawat ulat, parang demolisyon sa mga pader ng aking paniniwala. Sa tabi ng kama ni Elena, napansin kong si Sofia ay palaging nandoon. Mahinahon siyang nauupo sa isang sulok, dinudukot ang kanyang rosaryo mula sa bag, at dahan-dahang dumadaloy ang mga butil sa pagitan ng mga daliri. Aba Ginoong Maria, puno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo, bulong niya, paulit-ulit, buong gabi. Noong una, naiinis ako, parang gusto kong itaboy ang rosaryo, gusto kong pagsabihan siya na hindi yan ang solusyon. Pero habang tumatagal, napansin kong may kakaibang katahimikan si Sofia. Hindi niya ako pinilit, hindi ako kinulit, hindi niya ako tinuruan. Nagdasal lang siya, kasama ang pagluha, kasama ang paghingi ng awa. Minsan, naisip ko, paano kaya kung mali ako? Paano kung may sagot sa hindi ko alam? Isang hating gabi, habang mahimbing ang katahimikan ng ospital, nilapitan ko ang kwarto ni Elena. Sumilip ako sa bintana. Nakita ko si Sofia, nakayuko, hawak pa rin ang rosaryo. Sa tabi ng kama, nilapitan niya si Elena, dahan-dahang hinawakan ang malamig na kamay ng anak niya, at marahang isinuksok ang rosaryo sa pagitan ng mga daliri ni Elena. Birheng Maria, ina ng awa, inay mo rin siya. Alam mong masakit ito, alam mong ang bawat ina ay may pusong kayang mag-alay ng anak. Yakapin mo si Elena, yakapin mo ang aming pamilya. Dalhin mo sa anak mo ang panalangin namin, bulong ni Sofia, bakas ang pagod at pag-asa sa tinig. Para akong naipit sa pagitan ng dalawang mundo, ang mundo ng lohika at mundo ng paniniwala. Hindi ko alam kung matatawa ako o maiiyak. Pero sa sandaling iyon, nakita ko ang mukha ni Sofia, wala doon ang takot, kundi tapang ng isang inang lumalaban para sa anak. Biglang pumasok ang nurse. Senyor, pwede po kayong lumapit, gusto kayong makausap ng asawa niyo, mahinang tawag niya. Nagmamadali akong pumasok, nanginginig ang tuhod. Dahan-dahan kong hinawakan ang kamay ni Elena, nararamdaman kong malamig pa rin siya. Marcos, mahina niyang bulong, halos hindi marinig, huwag mo akong iwan. Pangako. Hindi, Len. Hindi kita iiwan.
Laban lang tayo, nanginginig ang boses ko, pero pilit kong ngumiti. Saka siya muling napapikit, parang nahulog sa malalim na tulog. Lumapit si Sofia sa akin, umupo sa tabi ko, tahimik. Walang sermon, walang paliwanag, tanging yakap ng isang ina na pareho kaming mahal. Sa sandaling iyon, parang humupa ang galit ko. Para akong batang napagod sa paglalaban. Kinabukasan, nilapitan ako ng doktor, Lim M. Marcos, humina pa po ang pulse rate. Huwag kayong mawala ng pag-asa, pero gusto kong maging tapat, mahina po talaga. Tumango lang ako. Hindi ko na alam kung anong dasal ang sasabihin ko. Paulit-ulit kong naririnig sa isipan ko ang mga dasal ni Sofia, ang mga salitang sinabayan ng luha, at ang kanyang pananampalatayang hindi nababali ng kahit anong ulat ng doktor. Sa bawat gabi at araw na lumilipas, para akong hinuhubad sa lahat ng pananggalang. Hindi ko na alam kung ano pa ang totoo. Pero alam kong kahit ano nang mangyari, ang gabi na ito, ang madilim na lambak na ito, ay magpapabago sa akin. Ang dating kong pader ng lohika at pride, unti-unting gumuho, at sa gitna ng dilim, hindi ko alam kung ano ang matitira. Sa ikalimang gabi ng aming pagpupuyat sa ospital, pakiramdam ko ay nauupos na akong kandila. Ang mga gabi ay nagiging parang isang mahabang, walang katapusang hating gabi. Hindi ko na matandaan kung ilang beses akong sumubok na manalangin, humingi, magmakaawa, pero wala. Sa tuwing papasok ang mga nurse para magpalit ng swero o magbasa ng vital signs, palaging pareho ang sagot, walang pagbabago. Minsan, lalo pang lumalala. Hindi ko alam, Sofia. Parang wala nang natitira sa akin, bulong ko sa biyenan ko habang naghihintay kaming dalawa sa waiting area, kapwa pagod, kapwa walang tulog. Anak, minsan ang pananampalataya, hindi yan tanong o sagot. Pagod lang din yang puso na kailangan ng pahinga, mahina niyang tugon, hinahaplos ang rosaryo niyang luma. Bumalik ako sa tabi ni Elena. Sa tapat ng bintana, tanging ilaw ng buwan at mahinang lamig ng aircon ang kasama ko. Napatingin ako sa kanya, ang mukha niyang parang bata, maputla, walang malay, ngunit mahigpit pa ring hinahawakan ang rosaryo ni Sofia na iniwan sa kanyang kamay kagabi. Kinuha ko yon, sandali kong pinagmasdan, pinisil ko ang mga butil. Gusto kong maunawaan kung bakit napakaraming taon ang ginugol ko sa paglayo rito, bakit ganoon na lang ang galit at pagmamataas ko noon. Humiga ako sa maliit na sopa sa gilid, tinakpan ang mga mata ng braso, at saka ko lang napansin kung gaano ako kalalim ang pagod. Diyos ko, kung naririnig mo ako, sana magpakita ka. Hindi ko na kaya. Yun lang, parang isang hikbi na naputol sa katahimikan. Hindi ko alam kung ako'y nanaginip o gising pa, pero biglang nagbago ang paligid. Ang lamig ng kwarto ay tila napalitan ng kakaibang init, hindi mainit na nakakairita, kundi yakap na tahimik at malambot.
Nang idilat ko ang mga mata ko, nakita kong may isang babae na nakatayo sa tabi ng kama ni Elena. Hindi nurse, hindi doktor, hindi si Sofia. May suot siyang mahabang balabal na kulay bughaw, parang pinapatingkad ng liwanag ng buwan, at ang mukha niya ay natatakpan ng aninong malambot, hindi mo mabanaag, pero alam mong mapagkakatiwalaan. Hindi ako natakot. Sa halip, parang tinanggal ang lahat ng bigat at takot sa loob ko. Ramdam ko ang kapayapaan na para bang bumalot sa buong kwarto. Tahimik ang babae. Nakapikit siyang nagdarasal, at dahan-dahang inilapat ang palad sa noo ni Elena, para bang binabasbasan siya. Gusto kong sumigaw, magtanong, sino ka? Ano to, pero natulala lang ako, walang boses na lumabas. Sa halip, parang may liwanag na umagos mula sa kanyang kamay papunta kay Elena. Ang mga alon ng ilaw ay parang hininga ng isang ina sa anak, malamig ngunit nakakapagpalma. Tumayo ako, gustong lapitan, pero parang hindi ako makagalaw. Lumapit pa siya kay Elena, at sa isang saglit, parang naglakbay ang buong pagkatao ko pabalik sa pagkabata, noong wala pa akong muwang, noong sapat na ang yakap ng nanay para mawala ang lahat ng sakit. Napaiyak ako, hindi dahil sa takot, kundi dahil sa pag-asa at kakaibang katiwasayan. Unti-unting nawala ang babae, para bang unti-unting naupos ang liwanag, at ang natira lang ay ang mahina, halos hindi mahahalata, na samyo ng kalinisan. Bumalik ang katahimikan, pero iba na, parang hindi na malamig ang kwarto, parang may pader ng init na hindi ko maipaliwanag. Nagising ako na parang bagong gising mula sa malalim na tulog. Hindi ko alam kung ilang oras ang lumipas. Ang unang narinig ko ay ang kaluskos ng nurse na pumasok sa kwarto ni Elena. Nakita kong sinuri niya ang monitor, tumigil saglit, tapos tumingin sa akin. Senyor, biglang naging normal ang temperatura niya. Bumaba na ang lagnat, sabi niya, halatang hindi makapaniwala. Tinawag niya agad ang doktor. Mabilis na pumasok ang mga doktor at nurse, nagmamadali, nag-usap-usap, tumingin sa mga chart, nagtanong. Parang himala, N. Marcos. Wala pang dalawampu't apat oras, na-stabilize lahat ng vital signs ng asawa niyo. Parang natunaw lahat ng bigat sa balikat ko. Lumapit ako sa tabi ng kama ni Elena, tinignan ko ang kanyang mukha, hindi na siya balot ng sakit. Maputla pa rin pero mahina na ang pawis, mahina na ang hingal. Nakahawak pa rin siya sa rosaryo. Napaluhod ako, napayuko, at parang bumagsak ang lahat ng luha ng mga gabi ng pagkabalisa. Sumilip si Sofia, namumugto ang mata. Ano na, anak, mahina niyang tanong. Nagbago lahat, magumaling siya, bigla. Parang may nagbantay sa kanya, sagot ko, nanginginig pa ang boses. Nilapitan ako ni Sofia, tahimik lang siyang yumakap sa akin. Sa kauna-unahang pagkakataon, hindi ko naramdaman ang pangangailangang depensahan ang sarili ko. Salamat, ma, sabi ko, salamat sa pagdasal mo. Patawarin mo ako, matagal akong naging sarado ang puso. Pinunasan ni Sofia ang luha ko, ngumiti. Hindi mo kailangang humingi ng tawad, anak. Ang mahalaga, bumalik ka.
Nang gabing iyon, tahimik akong nagdasal sa tabi ni Elena. Wala na akong hiniling. Naisip ko, siguro, hindi ko kailangang maintindihan ang lahat. Nilapit ko ang rosaryo ni Sofia sa labi ko, at sa unang pagkakataon, nagsalita ako ng marahan, "Paano ba talaga magdasal ng rosaryo, Ma?" Umupo siya sa tabi ko, hawak ang mga kamay ko, parang batang itinuturo sa unang pagkakataon. "Susunod ka lang sa misteryo. Hindi ito mahirap. Basta buksan mo lang ang puso mo," bulong niya. At doon, sa gitna ng ospital, nagsimula akong magdasal kasama siya, marahan, mahina, pero totoo. Unti-unti kong naramdaman ang kapayapaan, hindi dahil nauunawaan ko ang lahat, kundi dahil natutunan ko ring sumuko. Bumukas ang mga mata ni Elena ng umagang iyon na parang bata na muling isinilang. Malamig ang hangin, tahimik ang silid, at ako'y halos hindi makapaniwala nang marinig kong mahina siyang tumawag, "Marcos." Lumapit ako, nangingilid ang luha, at hinawakan ang kanyang kamay na noon ay mainit na, hindi na yelo gaya ng mga nagdaang gabi. "Len, naririnig mo ako?" bulong ko, pilit na pinapawi ang kaba. Ngumiti siya, maputla pero buhay na buhay ang mga mata. "Pagod lang, pero naririnig kita. Akala ko akala ko wala ka na." Niyakap ko siya, mahigpit, parang ayaw ko nang bitiwan. Saka siya muling nagsalita, mahina ngunit malinaw. "Nanaginip ako, Marcos. May isang babaeng maganda, mapayapa, suot ay asul, pinunasan niya ang luha ko, at parang kinantahan niya ako. Parang nanay." Napatingin ako kay Sofia, na noon ay nakatayo sa tabi ng pinto, tahimik na nakamasid, parang hinihintay ang balita ng doktor. Nang narinig niya ang kwento ni Elena, nilapitan niya kami, niyakap ang anak niya ng buong lakas. "Anak, mahal ka niya. Hindi ka pinabayaan," mahina niyang bulong. Tumulo ang luha ni Elena, at ako'y hindi na rin nakatiis. Wala nang natira sa akin na galit o tanong o pagdududa. Wala na ring natira kay Sofia kundi yakap ng isang inang lubos na nagpapasalamat. Sa gitna ng katahimikan, kinuha ko ang rosaryo at nilapit ko kay Sofia. "Ma, turuan mo ako, ha? Hindi ko na kayang magdasal mag-isa. Gusto kong pasalamatan siya, kayong dalawa." Ngumiti siya, pinunasan ang luha, at parang bata, hinawakan niya ang aking kamay. "Magsimula tayo, anak. Dahan-dahan lang, walang minamadali." Noong araw ring iyon, kumalat agad ang balita. Una sa pamilya, tapos sa mga kaibigan, hanggang sa kapitbahay at simbahan. Himala, sigaw ng ilan. Mahiwaga, bulong ng iba. Tinawag ng doktor na case study, hindi niya maipaliwanag kung paano bumalik ang lakas ni Elena at gumaling ang mga organ na halos bumigay na.
Isang araw, dumalaw ang matalik kong kaibigan mula sa simbahan. Tahimik siyang umupo, nilalaro ang wedding ring niya. "Marcos, totoo ba yung narinig ko? Nagrorosaryo ka na raw?" biro niya, may halong takot at pag-aalala. Umiling ako, ngumiti, at sinabing, "Siguro, may mga bagay na hindi ko lang talaga maintindihan noon. Tandaan mo, pare, maraming maling espiritu sa mundo. Hindi lahat ng milagro galing sa Diyos," sagot niya, seryoso. Hindi ako sumagot agad. Gusto kong magpaliwanag, pero alam kong walang makakaintindi sa lalim ng naramdaman ko noong gabing iyon. Wala ring silbi ang pagtatalo. Kinagabihan, tinawagan ako ng pastor ng aming lumang simbahan. "Marcos, natutuwa ako at gumaling si Elena. Pero anak, huwag kang madadala sa emosyon. Ang panaginip ay panaginip lang, huwag mong ilalagay sa panganib ang kaluluwa mo." Tahimik akong sumagot, "Pastor, respeto po. Alam kong natatakot kayo para sa akin, pero ako mismo, hindi ko to hinanap. Hindi ko nga ginusto. Pero nagbago ako. Hindi ko ito pinili dahil maganda o madali. Pinili ko dahil alam kong totoo. Sa totoo lang, dito ko lang nahanap ang kapayapaan." Sa mga sumunod na araw, sinimulan kong aralin ang mga bagay na noon ay tinatanggihan ko lang. Binasa ko ang tungkol sa kasaysayan ng simbahan, ang mga turo ng mga santo, ang mga paliwanag tungkol kay Maria. Unti-unti, bawat dasal ng rosaryo ay parang naglalakad ako kasama ang isang inang hindi nagsasawa, laging nakikinig. Minsang gabi, nagdasal kami ni Sofia. Walang sermon, walang presyon. Inisa-isa namin ang mga misteryo, ang bawat Aba Ginoong Maria ay naging parang tulay sa isang kapayapaan na hindi ko naranasan noon. Sa bawat bulong, pakiramdam ko, tinatahi ulit ang punit kong pananampalataya. Nakaupo ako minsan sa harap ng ospital, pinagmamasdan si Elena habang natutulog na parang isang sanggol. Habang humahaplos ang hangin sa aking mukha, naisip ko, ang himala ay hindi lamang ang paggaling niya, kundi ang bagong paningin ko sa buhay, sa sarili ko, sa pananampalataya, sa pagmamahal ng isang ina. Sa bawat araw na lumilipas, bumabalik ang lakas ni Elena, ang sigla ni Lucas, ang aliwalas ng aming tahanan. Hindi ko alam kung ano ang naghihintay bukas, pero sigurado ako na kahit saan ako dalhin ng Diyos, hindi ko nalalabanan ang tawag ng pag-asa. At sa bawat dasal ng rosaryo, nararamdaman ko ang kamay ng isang inang nakahawak sa akin, laging handang gabayan ako sa dilim. Tumunog ang kampana ng simbahan ng San Mateo, at sa unang pagkakataon, hindi ako kinabahan sa tunog ng mga lumang himno o sa amoy ng insenso na dati kong iniiwasan. Magkahawak kamay kami ni Elena, si Lucas sa tabi ko, at si Sofia sa likod, tahimik ngunit may ngiti sa labi.
Ang araw ng aming opisyal na pagtanggap bilang mga Katoliko ay parang pagsilang muli, hindi ng bagong pagkatao, kundi ng isang pusong handang magpakumbaba at magpaturo. Habang inaabot sa amin ng pari ang tubig ng binyag at ang langis ng kumpirmasyon, naisip ko ang mga gabing walang tulog, ang mga dasal ng pagmamakaawa, ang malamig na bangko ng ospital, at ang mainit na bisig ng isang biyenan na dati kong hinamak. Noon, ang tingin ko sa mundo ay puro linya, sukatan, tama o mali. Ngayon, bawat butil ng rosaryo, bawat dasal, bawat yakap ng pamilya ay may bagong lalim, hindi na lang paniniwala, kundi karanasan. Pagkatapos ng misa, nagtipon kami sa maliit na pasyo ng simbahan. Si Lucas, abala sa pagtakbo kasama ang mga kaibigan. Si Elena, mas malusog at masigla kaysa dati, sumandal sa balikat ko, sabik na kwinento kay Sofia ang mga plano niya para sa susunod na linggo. Ako naman, tahimik lang na pinagmamasdan silang lahat, iniisip kung paano ako nakarating sa puntong ito. Minsan, may mga pagkakataon na nahuhuli ko ang sarili kong nakatitig sa altar, hindi na naghahanap ng sagot, kundi nagpapasalamat. Sa katahimikan ng gabi, nauupo ako sa harap ng imahen ng Birheng Maria, yung dating ni hindi ko kayang tingnan, at kinakausap ko siya. Hindi na ako humihingi ng himala. Minsan, kinukwento ko lang ang araw ko, o kaya'y simpleng nagpapasalamat na andyan siya, tahimik at tapat, tulad ng isang inang hindi napapagod maghintay sa kanyang anak. Buwan ang lumipas, pero ang mga sugat sa puso ay unti-unting naghihilom. Natutunan kong hindi ko kailangang magpaliwanag o mangatwiran para sa aking pagbabago. Ang mga kaibigan ko, ang pastor, maging ang aking mga kapatid sa dati kong simbahan, lahat ay nagbigay ng sari-saring reaksyon, may tumango sa respeto, may umiling, may hindi na lang kumibo. Pero hindi na mahalaga. Ang mahalaga ay ang kapayapaang dala ng bagong pundasyon ng aking pananampalataya, at ang init ng pamilyang muling binuo sa gitna ng unos. Naging bahagi na ng gabi ko ang rosaryo, hindi bilang ritual, kundi bilang paglalakbay, bawat butil ay parang hakbang palapit sa isang misteryong hindi ko kailangang sukatin. Sa tuwing bumubulong ako ng dasal, parang naririnig ko ang tinig ni Sofia, o kaya'y ang malamig na hangin ng isi na ngayoy pinalitan ng init ng tahanan. Isang hapon, tinanong ako ni Lucas habang tinuturuan ko siyang magdasal ng rosaryo, "Papa, ibig mo bang sabihin, may isa pa tayong nanay?" Ngumiti ako, hinawakan ang maliit niyang kamay. "Anak, may nanay tayong laging nagbabantay sa atin sa langit. Hindi man natin siya laging nakikita, pero palagi siyang nandyan kapag kailangan natin ng lakas at yakap." Minsan, iniimbitahan akong magbahagi ng kwento sa parokya, hindi bilang guro, kundi bilang saksi. Hindi ako marunong magsalita tulad ng ibang leader. Pero sinasabi ko lang, ako yung lalaking dating mayabang, akala ko, ako na ang may sagot sa lahat.
Pero dumating ang sandali na naubos ang lakas, naubos ang alam, at ang natira lang ay ang yakap ng isang ina, dasal ng isang biyenan, at ang milagro ng bagong puso. Habang sumasapit ang gabi, tinitignan ko si Elena, masaya, malusog, at sina Lucas at Maria, sabay-sabay kaming nagdarasal ng rosaryo, walang pressure, walang pilitan. Sabi nga nila, may mga himala na hindi mo agad mapapansin, hindi laging tungkol sa paggaling ng katawan, kundi sa paggaling ng loob. Ang tunay na milagro, natutunan ko, ay ang pagbubukas ng puso, ang pagbagsak ng pride, at ang pagtanggap sa pag-ibig na matagal nang iniaalok. Ngayon, kapag pinikit ko ang mga mata ko, minsan ay parang ramdam ko pa rin ang bughaw na liwanag na pumuno sa kwarto ni Elena noon, banayad, mapayapa, at puno ng pangako. At sa katahimikan, parang naririnig ko ang bulong, "Hindi ka nag-iisa." At sa bawat araw na dumarating, naniniwala akong iyon ang pinakamalaking himala sa lahat. If you made it this far, leave a like and subscribe. Because stories like this, you should be the first to know.